Hello everyone! Magandang araw! For today's video nga para sa aking vlog ay nagluto ako ng lumpiang gulay at yan nga inilabas ko na ang mga gulay na aking gagayatin. May carrots, repolyo, Baguio beans, sayote, spring onion, sibuyas at bawang. Diyan nga ako sa may lababo naggayat dahil pag sa table ay magalaw, pero nangalay na nga ako sa katitindig kaya lumipat din ako sa table para gayatin pa yung ibang mga natitirang gulay.
有人，
Ito nga palang lumpiang gulay ay isa sa mga paborito ko. Pwedeng ulamin at pwede ring meriendahin, isawsaw lang sa suka ay masarap man din. Pero minsan nga lang din kami makatikim nito dahil matagal gawin at lutuin. Kapag sa school nga, lumpiang gulay din lagi binibili ng anak ko para sa tanghalian. Minsan naman may dumadaan dito sa bahay na naglalako ng lumpia. Maganda kapag night shift nga ang asawa ko, nakapagpabili ako ng mga pangsahog. Pag may gusto akong lutuin, pagdating niya sa umaga may dala na siya, tas minsan nga tinutulungan niya ako magluto. Maganda ang shifting schedule niya sa company, two weeks day shift at two weeks night shift. Yung company talaga nila maraming benefits na natatanggap. Ito nga gas range galing sa company nila, natanggap niya yan dahil sa fifteen years niya sa company. At hindi lang yon, may natatanggap din kapag perfect attendance. May increase din sa sahod. Marami pang iba. Nag-work din ako dati sa ka-sister company ng kumpanya nila. September twenty eighteen nag-resign ako. Bali, six years na pala ang nakalipas. Nagisa ko na ang lahat ang gulay, pero syempre hindi ko naman yung papakalutuin dahil yan ay ipiprito pa nga.
有人，
Pinaghiwa-hiwalay ko na nga ang mga lumpia wrapper, ayan, isa-isa. At syempre, magsisimula na rin akong magbalot. Hindi nga pantay-pantay ang gawa ko. Pero okay lang, ayan naman ay kakainin namin at hindi ipagbibili. Baka nga kulang pa yan sa amin. At itinuloy ko na nga lang ang pagbabalot hanggang sa matapos nga. Nagpainit na nga rin ako ng mantika para habang hindi pa tapos ako magbalot ay mainit na yung mantika. May piprito ko na yung iba. Yan nga yung mga natapos ko na. Ilalagay ko na nga yan dahil mainit na ang mantika. Piprito ko na nga yan isa-isa. At hindi naman magtatalsikan yan dahil sobrang init ng mantika.
有人。
Parang kasais lang ng turon ang aking lumpiang gulay. Luto na siya. Sa labas ang presyo ng lumpiang gulay ay sampung piso. Pero yan ay malaki. Baka ang presyo niyan ay twenty pesos. Joke lang. At yan nga, pagkatapos ko nga maiprito lahat, syempre kami ay kumain na. Nakaapat na piraso nga din ang anak ko. Thank you for watching.